Hey yo, what's up mga kurikong? Ah, kalalabas lang. Ah, alas singko trenta. Ah, bibisita lang tayo sa farm. Ilog, hapon na. Papakita ko sa inyo yung farm na pinagtatrabahuhan namin dati na umi-extra kami. Ang problema lang, hindi na kami umi-extra ngayon kasi may nakuha na siyang tao. Dito na tayo. Ah, saglit lang. Andito na po tayo. Ah, palibot kami ng farm itong lugar ko. Yung company ko, yun, yun po. Ang company ko dati, doon na rin po ako nakatira. Tapos itong ilog na to, pag may bagyo, malalim ang tubig dyan. Hindi lang kita. Yan po yung farm na pinagtatrabahuhan namin. Mukhang bukas pa yung gate. Pag nagtatrabaho kami dyan, uh, seven to five P M Yan. Wala nga yung sprinkler system. Naka-off. May camera po. Yan. Mabait naman yung amo namin dito. Ito na po, ang sukal ng farm niya. Dalawa lang yung tao niya nakuha. Yo! Farm tour tayo kung bakit may papaliwanag ko, kung bakit may namamatay, may nahi-heat stroke. Ha? Ito po ang Korikong T V. Sana uh, lagi po kayo sumuporta kahit may mga nagagalit sa atin. Minsan hindi nila naiintindihan yung pinapaliwanag natin sa video. Sa mga nakakaintindi po, maraming salamat po lagi. Pakishare po lagi ng video natin. Ha? Papaliwanag ko sa inyo bakit may mga naaksidente sa greenhouse. Eyo, ah, farm tour muna tayo bago tayo dumako sa greenhouse na to. Bago natin pag-usapan kung bakit ano ang nangyayari sa mga farmer. Ito po yung parang semi-warehouse pero ni-vlog ko na to eh. Ah, ito maganda tong tent na to kasi ah, sako siya. Pumapasok at lumalabas ang hangin. Yun yung mga makinarya na ginagamit na. Ito po yung pang ah, bungkal ng gilid ng lupa. Kumbaga siya yung gumagawa ng kanal. Yan. Yan yung blade niya, kabilaan po yan. Nag-ooperate na po kami niyan. Ito po yung pambuhaghag. Itong bala na ito. Yan. Yung traktora. Hmm. Andito yung mga feeds niya, mga chemical. Siya nga pala, isa rin yan sa pag-uusapan natin yung chemical na yan. Ha? Yung mga sibuyas niya.
Ang tanim dito na nakaraan is uh, sibuyas. Yun, nakita nyo malalaking sibuyas yan. Ngayon, uh, kalabasa. Masukal po ngayon ang taniman niya. Ewan ko ba't hindi ito nagpata- nagpapatrabaho. Dati binibiti namin yan. Hmm. Medyo masukal po. Ginrass cutter niya. Hindi siya nag-spray. Kagaya nung ginawa namin nung nakaraan, nag-spray po kami. Ah, masukal po. Madamo rin yung loob. Ah, pinabayaan niya na lang to. Ngayon kung ha-harvest, eh, di, bahala na yung mag-harvest kung ano. Masukal yung farm niya ngayon. Hindi maganda. Hindi kami pinatrabaho eh. Ito na po yung pag-uusapan natin. Bakit may nahi-heat stroke sa farm? Ang nangyayari po kasi dito, yan, pag summer po, ngayon pong summer, napakainit dito. Tapos yung greenhouse na yan, uh, we, uh, last uh, March, uh, yung huli naming um, trabaho dito, naka pang winter jacket pa kami nun. Pero sa loob nito, nagawa namin mag t-shirt at magsando ng mga kasama ko sa sobrang init sa loob. Kung winter ka darating dito, napakaswerte mo. Ha? Kasi mainit ang loob niyan. May, na, may mga halaman na nabubuhay tuwing winter. Ha? Anong nangyari? Sa, uh, itong vlog na ito, sa mga hindi nakakaalam, sa mga nakakaalam po ay wala, baka i-bash na naman tayo nito. Ha? Sa hindi po nakakaalam, sa Pilipinas madalang po ang may greenhouse sa atin. Ha? Alam ko po sa inyo. Yung mga kalimitang aksidente dito is yung heat stroke. Hmm? Bakit heat stroke? May mga amo na hindi binubuksan itong mga bintana. Nabubuksan po yung gilid. Yung gilid na yan. Kagaya nito, yung kabila lang ang binuksan, yung kabila hindi. Ha? Ngayon, pag sarado yan, ayun yung nirereklamo ng mga taga Magalang, Pampanga dati, Apalit, na sobrang init. Hmm? Pero sa awa ng Diyos, uh, may napatay pala sa Magalang, Pampanga, babae. Pero three days, two days pa lang siya nag, nasa South Korea. Ha? Parang hindi natin masabi kung brain aneurysm, pero hindi naman masabing heat stroke dahil sa bahay na siya, binawian ng buhay. Condolence po sa family niya. Uh, itong mga nakaraang linggo, last August, is sunod-sunod po ang mga na heat stroke. Sunod-sunod po yung mga na heat stroke. Uh, ang dami po. May binawian pa po ng buhay. Uh, isa sa Peñaranda, Nueva Ecija ang namatay at isa sa Ternate, Cavite.
Ang namatay din po. Ang mga na heat stroke, lagpas sa sampung daliri ko. Ang recorded, ang recorded cases ko lang po ng mga na heat stroke is nasa anim. Yung mga nakausap ko, pero okay na, may umuwi na po sa Pilipinas, uh, San Mateo. Uh, meron pa akong inaasikaso ngayon na hindi ko pa pwedeng ilabas. Pero alam na ng bayan nila. Hindi ko inilalabas ang uh, kwento niya. Hanggang sa abot ng aking makakaya, itinutulungan ko po muna. Tahimik lang po ako. Hindi po ako nagyayabang sa mga basher ko. Eh, kayo kayang pumalit dito sa posisyon ko ng mabawas-bawasan yung mga problemang hindi ko naman po pini-P M eh. Sila po ang kusang lumalapit sa akin. Ang sabi, wag ko daw pakialaman ang mga seasonal farm worker. Wala pong problema doon. Hindi po ako nag-P P M na sa mga farmer para mag-interview. Wala na po kayong nakikita sa aking interview. Ah, sila na po ang kusang lumalapit sa akin para humingi ng tulong. Balik tayo sa heat stroke. Sobrang init po dito. Makikita nyo yung gumagalaw yun, lalo na ng mga bandang ten A M hanggang four, four to three P M. Makikita nyo yung gumagalaw-galaw yung paligid. Yung makikita nyo, basta so sobrang init niya. Ha? Kaya yung iba nasusuffocate, nahi-heat stroke, ang sabi ang ibang findings, dehydration. Kahit sabihin may tubig ka, madidehydrate ka dyan sa loob. Sa sobrang init. Hmm? Tapos eh, isa pa to na trabaho, yung nasa lapag. Lalo niyan, nakayuko kayo maghapon niyan. Na? Ang sakit sa likod niyan. Tapos isa pa sa nagiging problema, lalo na kung kulob na ganyan, ha? Yung chemical na ini-spray ninyo, tapos hindi kayo naka-protective, naka-P P E, uh, protective uh, suit ba yung tawag doon? Tapos eh, wala kayong mask. Marami na pong nagpantal-pantal ang katawan pagkatapos mag-spray. Sa mga mahilig kumain ng mga bunga ng tanim ng amo nila o yung mga tinanim nila, ay ingat po, hugasan nyo po muna ang inyong uh, kinakain na gulay or prutas. Hindi porkit hinog na ay kakainin nyo na. Hugasan nyo rin po dahil yan ay mini-spray ng chemical, pampataba, pampabilog, pampabunga. Ha? Kaya ingat po. Ito naman po, pig, piggery po yan. Mamaya natin pag-uusapan yan. Isa sa mga klase ng bahay ng mga seasonal farm worker ay container. Ha? Mahirap po ang buhay sa container pag summer at winter. Swerte dito, may aircon. Balik po tayo dito. May case po na tawag dito yung Uh, sa chemical po, nag-spray po sila. After ng, ng mag-spray, <clears throat> excuse me po, anong nangyari? Nagpantal-pantal yung buong katawan niya. Dudong! Kasama ko sa work. Uh, nagpantal-pantal buong katawan niya. Ngayon, ang sabi ng amo, bakit yung mga kasama mo hindi nagpantal-pantal? Minsan may, may allergy tayo na hindi natin alam, pero may, minsan naman uh, yung nasobrahan tayo sa dami ng chemical na kumapit sa katawan natin or nagkaroon tayo ng inhalation para tamaan tayo ng ganong klaseng pamamantal. Yung iba pa po, nagbubukol-bukol dito at nagsusugat-sugat ng mga magayong muka. Ha? Hindi ko pa po pwedeng ilabas. Ha? Pinagsama isang heat stroke at isang chemical. Ha? Ang nangyari sa kanya, poisoning, chemical poisoning yun nangyari sa kanya. Hindi ko pa po pwedeng ilabas, pero ayan lang po ang info ko sa inyo. Hmm? Sino nga bang gumagawa nitong mga greenhouse na ito? Minsan darating kayo dito, kagaya niyan, pangmatagalan na yan, hindi na binubuo. Kumbaga, fix na ito dito. Pero pag once na masira ng bagyo yan or mag magrupo kanyang mga plastic na yan, eh kayo rin po ang gumagawa. Marami pong seasonal farm worker dito na sila ang gumagawa niyan. May nabalian na po ng paa dahil nalaglag nung pinagdudugtong yung mga bakal na yan. Ha? May sa gitna po yan na mga tubo-tubo. Ayan po. Ha? Pinagdudugtong nila yan, nalaglag po sa taas. May mga farmer na pong nabalian, nalaglag dyan. Isa pa to, kagaya nito, isa sa mga hazardous nito, ha? Sa sobrang sukal po nito, yan, kita nyo naman, madamo, napabayaan ng amo, kahit hindi masukal, kahit pantay-pantay ang mga tanim dyan, ha? Anang, ang may natuklaw na rin po ng ahas sa farm, sa greenhouse or kung saan man siya natuklaw. May natuklaw na po na maga ang kamay. Ang iiwasan nyo pong ahas is Korean Pit Viper at ang Korean Rattlesnake. Ha? Ingat po. Ha? Sa pagpasok sa farm, bulabugin nyo muna para maglayasan. Marami naman po ditong ahas na hindi makamandag, pero may mga ahas talaga dito na makamandag. May nagsabi may cobra. Never pa po ako nakakita ng cobra dito sa South Korea. Hmm. Ingat po sa pag-i-spray. Pag mainit, magbaon lagi ng tubig. Kung hindi kaya ang sobrang init, ha?
Lumabas po ng farm, pwede naman magpahinga. Di bali na mapagalitan ka ng employer mo, huwag ka lang bawian ng buhay. Aanhin mo ang pera kung wala ka na. Sa piggery naman po tayo, eh, napasok ko na po yan, hindi ko na po ipapakita. Wala po yung kaibigan kong Thailander dito. Ah, na babae. Babae po yung katiwala ng amo namin dito. Diyan po yung bahay niya. Yan po. Ah. Piggery po ito. Ang baboy dito, one to sawa sa pagkain. Ah. Ah, ibig sabihin ng one to sawa, ano ba to? Ah, kagaya niya, no? Feeds po yan. Yan, feeds po yan. Dire-diretso na ang dire-diretso na po ang distribution niyan dun sa mga uh, lagayan ng baboy, ng pakain. Kumbaga, ang baboy dito, eat all you can, hanggang sa magsawa ka. Ha? Ganun po ang ginagawa dito. Hindi yung may oras ang kain. Ang baboy dito, hanggang sa katayin na yan, kain lang ng kain. Kaya ang lulusog po ng baboy dito. Wala pong amoy, wala kang maaamoy kahit napakalaki nito. Ha? Napakalaki nitong farm na to. Hindi ko na po papakita yung loob. Maganda po ang baboyan dito. Hmm? Ingat po sa lahat ng farmer dito sa South Korea. Ha? Sa mga nagbabalak na mag-apply, eh, good luck and God bless. Marami po akong vlog na hindi ko inilalabas. May mga bagay na sensitibo. Hindi po tayo pwedeng maglabas hanggang hindi. Alam na po sa mga bayan nila yung nangyayari. Pero hindi ko pa po pwedeng ilabas yung mga tinutulungan kong tao. Ha? Hindi po tayo pasikat, hindi po ako bullshit. Natulong ka na nga, sasabihan ka pa na pasikat. Tulong literal po ang KORIKONG T V na ngayon para sa sariling interes. Yan po ang bahay. Pwedeng container, pwedeng apartel kagaya nito. Yan, mga bahay na ganyan. Minsan sa ganyan bahay po natira ang mga farmer. Malayo nga lang po. Hmm? Swertihan na po yung mga nasa apartel ang bahay. Ito mga container na to, paglabas mo winter, malamig ka agad. Ngayong winter po, pinakamasarap magtrabaho sa greenhouse. Sa open field naman po, daan tayo sa may open field. Pakita ko lang po. Marami pong nakakaalam ng open field. Ah, yung kagaya dyan sa atin sa Pilipinas, yung open na tinatawag, yung malawak na taniman. Hmm?
Open field, pero dati nung nakaraan, mga sibuyas ang tanim dyan. Yan. Ngayon palay po ang tinanim. Yung malalayong farm, bakahan naman po yan. Ah, ayan, mga bakahan po yan. Malalaki. Doon sa may bundok na yan, apple farm naman po yan. Mahaba pong mansanasan yan. Ah, pag, pag malapit na ang winter, nagbabike po ako dyan. Nag-harvest ako mga tatlo, apat. Yan. Ito, napabayaan na po yan. Yan. Yan, sinira na ng bagyo noong nakaraan. Hmm? Sa mga balak lang mamasyal <laughs> dito sa South Korea, sir, maganda po ba ang, ang lugar namin? Kunyari, eh, gantong ganyan. Tuwan-tuwa sila. Lahat po kayo, pare-parehas lang tayo ng lugar, farm. Ha? Swerte na yung nasa city. Hmm? Pero madalang ang mapunta sa city. Karamihan bundok-bundok. Hmm? Ayun naman po yung kamatisan. Hmm. Ayun yung kamatisan sa kabila. Hindi ko na po pinasok yan. Ha? Ayan po. Meron pa dun sa dulo. Hindi ko na pinasok. Napakalaki ng farm na yan. Ito sa amo namin. Hmm? Ito po yung mga dayami. Yan, yung mga puti na yan. Dayami po yan na ipapakain sa mga baka. Hmm? Na-harvest po nila yan. Kumbaga iniipon ng makina. Makina po ang nag-iipon yan. Yan po. Malinis ang ilog dito. Siya nga pala sa ibang farmer, huwag basta-basta mamingwit sa mga ilog dahil illegal po ang mamingwit sa ilog dito. Ah, lalo na yung naglalambat. Kaya ingat po. Ah. Sa lahat po ng seasonal farm worker dito sa South Korea, iba yung pag-iingat araw-araw. Papalamig na po. Swerte yung mga paparating ng gantong buwan, September. Ha? At unti-unti nyong natatamasa yung lamig. Hindi yung biglaan agad ang lamig na mararamdaman nyo. Dahan-dahan. Mas maganda pag dahan-dahan kaysa sa bigla. Mahirap po magtrabaho pag winter. Uy! Nag-vlog lang ako! Nag-vlog. Ah. Ingat, ingat. Galing doon sa company, nag-basketball sila. Ha? Eh, hindi naman po ako makapag-basketball, baka rayumahin. Eh, babike lang ako. Hmm? Ito, bawangan po yan. Diyan sila nag-harvest ng bawang. Nagtawag dito. Nagbabalot. Ayaw naman pa-video ng may-ari dyan. Mabait yung may-ari pero ayaw pa-video. Kasi yung mga trabahador niya po is mga, uh, tawag namin is pusa. Mga Vietnamese. Ha? Ang sarap nito. Wow, ang daming bunga nalalaglag lang. Ewan ko, nakakain ba to? Sabi mo masarap eh. Ewan ko kung nakakain yan. Yan oh.
Cherry ba yan? Hindi ko alam eh. Ang dami oh. Ayan, mga ligaw na ah, kalabasa. Uwi na po ako sa company. Ingat po sa lahat. God bless. Ah, sa misis ko, ikaw lang, mahal na mahal kita, walang iba. Ah, tatandaan mo yan. Kahit marami akong kinakausap, ikaw lang ang mahal ko. Sa mga anak ko, mag-aral na mabuti para buhay bumuti. Sa magulang ko pa, pagaling po kayo sa nararamdaman yung sakit. Mahal ko po kayo ni mama. Utol ko, ingat lagi. Sa, ma sa mga biyanan ko, maraming salamat po sa pag-intindi sa mag-iina ko. God bless po. Ito yung amo namin. Yan.